Mag uh, hatak tayo ng four by four. Ayun ang uh, enduro. Wala, ngayon lang pagkakataon, ngayong gabi, kaya hatakin namin. Dito na kami sa Mount Lawad River. Tingnan namin kung may tatagpos namin to. Ay guys, update tayo mamaya. Ayun yung uh, ano tayo sa ilog. Mahirap to, wala kaming flashlight. At uh, ayan. Wala kaming ilaw. Ayan na. Oh, ito mahirap. Ito yung matarik. Ah, hindi ko makapag-video rito. Wala akong kasama. Ayan guys. Woo. Okay lang ka ba dyan? Ah, bye-bye Mount Lawad. Tayo na, matindi. Mahirap patakin na. Puta guys. Kaya kaya. Tak na, walang ano ah. Okay, tatapak na ako. Woo, dilim. Hirap dito sa ahonin, talagang kalabog kami. Okay guys. Ilabas na rin natin yung enduro nila sir. Oh, pahirapan. Grabe. Napakadulas, muntik pang may stranded to doon sa mga paakit doon sa ilog. Hindi putik. Okay guys, uwi na tayo. Nakalag. Yan sir, nailabas na namin. Yan yung nakuhanin bukas.